Okay, nandito tayo sa may northbound C5 regarding sa complaint, illegally parking. Ayan po. Positive po kami rito for apprehension in vicinity of Pasig. Ayan. Isang linya na lang kasi yung nadadaanan ng mas maraming motorista. Gawa ng mga truck o vehicle na nakaparada rito. Pasuyo lang muna lisensya. Illegal parking po tayo, pasuyo lang muna lisensya. Opo, pasuyo po ng lisensya. Inabot po namin kayo rito sa bawal na lugar. Lisensya lang po yung kailangan. Opo ah. Lahat po ito, in-apprehension po namin dahil po tayo may complaint dito. Pasuyo lang po ng lisensya. Kung sa palagay mo meron kaming pagkakamali, bukas po yung aming opisina para pumunta po kayo ron.
Wala problema, sir.
ORCR, pasuyo. Opo ah. Lahat po, in-apprehension po namin. Almost one lane yung gumagana rito. Lisensya mo, sir.